World Boxing Organization or W B O, mga kaibigan, tuluyan na nga pong tinanggal sa world rankings ang former W B O Bantamweight Champion John Riel Casimero. Yan po ay uh, matapos ang uh, nung nakaraang dapat sana ilaban niya kay Paul Butler. Yun nga lang po ay hindi po siya nakalaban sapagkat uh, siya po ay nahulihan na ginagawa ang ipinagbabawal po uh, ng isang komisyon sa U K, which is Triple B of C, na gumamit po ng sauna. Yan po ay mahigpit na ipinagbabawal sa United Kingdom. Tanging U K lamang po ang uh, mayroong ganyang regula- regulation, no, mga kaibigan. Yan po ay matapos uh, <laughs> ito pong um, kampo po ni uh, John Riel Casimero ay uh, nahulihan na naka-live habang siya po ay nagsusona, courtesy of uh, one of his teammates na isang vlogger na binidyohan po ng live na mayroong uh, higit na isang libong viewers ang uh, kanilang pagpasok sa sauna. And ito mga kaibigan, ipa-flash po natin dyan sa screen ang newly updated release na world ranking po ng uh, World Boxing Organization. Of course, nariyan po ang ngayon ay kampiyon na si Paul Butler na nakatak- nakatakda pong kalabanin si Naoya Inoue this coming December thirteen sa Japan po yan mga kaibigan. At uh, yan nga po ay matapos na talunin ni Paul Butler si uh, Jonas Sultan sa kanila pong laban. Jonas Sultan being the replacement of John Riel Casimero. So here is the updated rankings. After Paul Butler, uh, nandyan po rank number one na si Jason Moloney. At siya din po ang international W B O champion. Sa ikalawang uh, pwesto naman po, nandyan po si Emmanuel Rodriguez. Number three mga kaibigan, guess what? Kung lalaban na po si uh, Vincent Astrolabio sa I B F sa Bantamweight Division, sa W B O naman po si Vincent Astrolabio ay ikatlo. Nasa ikatlong pwesto po mga kaibigan. Sinusundan naman po, guess what, ng isa pang Pilipino na si Raymart Gaballo. At uh, next po dyan ay si Melvin Lopez. Pang-anim po ang uh, madulas din na Brito na si Charlie Edwards. Number seven si Lee McGregor. Number eight po si Christian Medina. Number nine po, nandito pa rin sa top ten, si Jonas Sultan mga kaibigan. Number ten po si Emmanuel Rodriguez. Uh, dito naman po tayo sa rank number eleven, Ramon uh, Cardena. Number uh, twelve, Ryosuke Nishida. Number uh, thirteen is Saul Sanchez. Number fourteen, Dylan Price. Number fifteen, Keita Kurihara. Ito po ay uh, naaayon pa rin, ano, inline pa rin sa pinaplano po ng uh, M P Promotions President. Of course, siya din po ang may-ari ng Knuckleheads because some of these fighters are under M P, some of them are, are under Viva, some of them are under Knuckleheads Pro Boxing Fraternity, which is all uh, being supervised by Sir Sean Gibbons. Dahil ito nga pong plano para sa mga boksingero na ito, actually ang dami nila sa bantamweight, ano?
Bukod po sa pagkakaalis kay Casimero, nandiyan po si Astrolabio, nandiyan po si Gaballo at nandiyan po si Sultan. Ano po yung pinaplano ni Sir Sean Gibbons? After the uh, uh, fight of Naoya Inoue versus Paul Butler, sabi po daw ni Mister Honda, ano't ano man ang maging resulta, but of course sa atin po, eighty to ninety percent alam natin na si Naoya Inoue ay ang uh, mananaig po dyan. Ano? And after that po, Naoya Inoue will vacate that uh, four major titles. Imagine, if siya ang maging uh, uh, undisputed champion, hahawakan niya ang W B O, hahawakan niya ang W B C, hahawakan niya ang I B F, hahawakan niya ang W B A, mga kaibigan. And he will be the first, you know, Japanese first uh, kapitbahay nating mga Pilipino dito sa Asia na makakagawa niyan. 'Di ba mga kaibigan? In fact, uh, dapat uh, Pilipino sana ang makakagawa niya, no? Uh, sa katauhan nila Champ Nonito Donaire, nung former cha- uh, champion na Casimero, yun nga lang, eh, uh, they decided to go on their own at uh, nagkawindang-windang na po ang kanilang karera. Now, let's give the credit to Naoya Inoue. Naoya Inoue is all business. He means all business. Wala po siyang toxicity. He's not entertaining any toxicity. Napaka-focus niya. Hindi siya, hindi niyo siya makikitang nakikipagtoksikan sa social media. Lagi lang nasa training. Nasa, isa siyang gym rat, mga kaibigan. Very polite. Very disciplined. And that's uh, what you get if uh, you keep on, uh, if you keep your feet off the ground, mga kaibigan. Keep your feet on the ground. Ito pong si Naoya Inoue, nakafocus lamang. Hindi po nag, uh, nag, uh, entertain ng mga issues, distractions, hype. Wala na. Ang hype niya yung kamao niya sa loob po ng ring, mga kaibigan. At ang plano po, kapag po siya ay umakyat sa one twenty-two upang labanan si Stephen Fulton ng U S A, mga kaibigan, ibabakante niya po ang apat na titulo. At lahat po yan ay uh, nakaplano na na mabigyan ng, uh, na, ng pagkakataon ng ating mga Pilipino boksingero na sila naman ang uh, lumaban para po sa bakanting title, mga kaibigan. So ngayon po, di ba? Ito pong si uh, si uh, Jonas Sultan, uh, ito pong si uh, Vincent Astrolabio. Of course, no, uh, aside from being ranked uh, very high dito sa W B O, lalaban po si Vincent Astrolabio uh, December seventeen sa Minnesota, laban kay Potapov for the I B F World uh, Bantamweight uh, Title Eliminator ng I B F, mga kaibigan. Ano pong ibig sabihin nun? Kung sino pong mananalo dun, siya ang prioritize na lalaban sa I B F na talaga nga namang uh, <laughs> sino pang makakalaban ni Astrolabio doon? Kapag binakante na po ni Inoue yun, sigurado na may spot na si Astrolabio doon. And the rest, mga kaibigan, eh, you know, Sir Sean will, will set up, you know, fights for them to fight for the vacant titles, mga kaibigan. Mag- marami pating pa rin uh, competitors, yes. Pero po ang mga Pilipinong boksingero, meron po tayong backup na malakas, mga kaibigan. At yan po ang international matchmaker na nirerespeto po sa international boxing scene, uh, na si Sir Sean Gibbons. Marami pong ngayon mga tao, mga or, or ilang mga piling uh, individual na naiinggit kay Sir Sean. But mga kaibigan, Kahit paanong paninira nyo kay Sir Sean Gibbons sa international boxing community, siya po ay well respected. He is being consulted by uh, these organizations, to name a few, I B F, W B O, mga kaibigan. Uh, he's uh, uh, also being consulted by uh, a lot of promotions. Um, he is uh, being, uh, diba, he is working to be the agent of uh, a lot of uh, promo uh, new promotions also. Um, he took uh, Jade Bornea and uh, uh, Carl James Martin uh, on his wing para po ano um, makipag-partner siya sa Probellum to uh, for, for Probellum to promote these fighters. So hindi lang po sa, sa M P niya pinapasok ang mga Pilipino boksingero. Uh, a lot of uh, our um, prospects nasa M P Promotions, pero meron din pong mga nasa Viva. Ang Viva Promotions po ay being uh, uh, handled by his son Sean Gib- uh, Brendan Gibbons. Nariyan po si Marlon Tapales na lalaban din po sa kay Akhmadaliev sa one twenty-two. Yun nga lang po, inaayos pa dahil nanghihingi ng exception yung Akhmadaliev due to his uh, medical uh, condition. Uh, pangalawa po mga kaibigan, si Jonas Sultan na nariyan din po mga kaibigan sa radar, nasa top ten mga kaibigan. Pangatlo po yung Jhack Tepora. Hanggang ngayon po, uh, wag, wag kayong mag-alala, inaayos pa rin po yan si uh, uh, Champ Jhack Tepora mga kaibigan. At marami pa po kayong uh, mga prospects na abangan at makikita under M P Promotions, Viva Promotions, and Knuckleheads Pro Boxing Fraternity. Mga kaibigan, ano man po ang paninira ng iba kay Sir Sean Gibbons, one thing is for sure, kagaya ng laging sinasabi ni Sir Sean, he will deliver results. He will not make promises. He will not promise you heaven and earth. He will uh, prove that to you and will deliver positive results sa ating pong mga Pilip, sa ating pong mga Pilipino boksingero. Hindi po tayo nakakarinig ng mga matatamis na salita. Basta na lamang po natin malalaman, makikita may mga Pilipino nang lumalaban sa ibang bansa. Most uh, uh, probably makikita nyo sila sa Amerika. Maraming salamat. Yan po ang balita ngayong araw. Ito po SilverVoice T V. Mabuhay po ang Philippine Boxing.